Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang bell para updated ka sa lahat ng Kabitan Chronicles at Konsensya Clash na tulad nito. Dahil ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang pelikulang puno ng pasweet, pasaklap, at pa-double time moves, ang Two-Timer. Sa simula ng pelikula, masayang-masaya ang pamilya sa isang handaan. May kainan, kantahan, at kwentuhan na parang walang problema sa mundo. Para silang nasa commercial ng Pansit Canton. Puro ngiti, walang tulugan, at tila wala ni anino ng utang o chismis. Pero syempre, dahil pelikula to, hindi pwedeng puro saya lang. Biglang umambon ng malakas, parang sinabihan ng langit na, "Hoy, mellow down!" Saglit itong tumigil, at doon na pumasok si Rebecca, ang bida nating may pagka-mysterious. Lumabas siya para magpahangin. Alam mo na, yung tipo ng hangin na may kasamang usok. Tapos sakto namang dumating ang nagde-deliver ng yelo. Ewan kung dahil sa lamig ng yelo o dahil sa init ng chemistry, pero bigla silang nagkatitigan. Parang eksena sa pelikulang rated SPG. Sa loob ng truck, may nangyaring arm wrestling. Oh, yun lang. Arm wrestling. Promise. Kinabukasan, balik sa normal programming si Rebecca. May bahay sa umaga, fashionista sa gabi. May sarili siyang tindahan ng damit, kung saan lahat ng customers ay laging tinatanong kung may mas maliit na size kahit XL na yung suot. Pagkatapos ng wedding anniversary ng kanyang mga magulang, na punong-puno ng lechon at chika, biglang dumating si Mommy na parang reporter. "Anak, may bagong leading lady na naman ang tatay mo." Pag-uwi ni Rebecca, tinawagan niya ang mister niyang late na namang umuwi galing opisina. Nakasama raw ang sekretarya. Overtime ba yan o overtime tame? Tinext niya kung may gusto itong ipabili. Habang pauwi, dumaan siya sa convenience store. Tahimik sa loob, parang library pero may kape. Doon niya nakita si Kuya Customer. Tahimik, gwapo, at may aura ng may tinatago to. Nagkabanggaan ang kanilang mga braso habang pareha silang kumukuha ng bottled water. Boom! May spark. Hindi kuryente, kundi tensyon. Kahit malamig ang aircon, uminit ang eksena. Si cashier? Wala nang nagawa kundi manood na parang may libreng sine. Viva Max! Eh, este, Viva Snacks! Fast forward, nagbakasyon ang mag-anak para magbonding. Beach, araw, saya. Pero para kay Rebecca, may pa-special episode ang trip na to. Nakita niya si Andre, isang lalaking parang modelo ng sunblock. Kunyari pa siyang bumalik sa cottage para kunin ang sunblock, pero sa totoo lang, sinundan siya ni Andre. Pagdating sa cottage, aba, ang daan biglang jinackhammer ni Andre. Oh, inayos niya kahit hindi naman sira. Pero habang abala sa pagpapanggap na construction worker si Andre, dahil sa isang katok at tawag mula sa kanyang asawa, biglang naputol ang masayang sandali nina Andre at Rebecca. Mabilis na itinago ni Rebecca si Andre sa banyo, parang tinagong ulam sa ref bago dumating ang bisita. Pagkatapos ay binuksan niya ang pinto na parang walang kakaibang nangyari, kahit sa loob ng CR ay may tension na parang pressure cooker.
Nang makalabas si Andre, naglaho ito na parang ninja, parang may sariling teleportation technique. Pag-uwi ni Rebecca sa bahay ng kanyang mga magulang, sinalubong siya ng live teleserye. Nag-aaway ang kanyang mga magulang dahil sa panibagong babae ng kanyang ama. Isang eksena na parang paalala na minsan, namamana talaga ang galing sa multitasking sa love life. Dumating ang linggo, kaya nagyaya ang kaibigan ni Rebecca na mag-unwind. Sa isang bar sila nauwi, punong-puno ng matinding tugtugan, at kumikislap na ilaw na akala mo may disco ball na may sariling buhay. Sa gitna ng party, napansin agad ni Rebecca ang isang pamilyar na mukha sa DJ booth, si Andre. Nagtatrabaho pala ito bilang DJ at sa isang iglap, nagtagpo ulit ang kanilang mga mata. Ngunit imbes na harapin ang tensyon, agad na lumabas si Rebecca mula sa bar, piniling umiwas sa kung anumang komplikasyon na muling susulpot. Sinubukang habulin ni Andre si Rebecca, ngunit hindi niya ito naabutan. May sarili na rin siyang kasintahan na nagngangalang Eva, ngunit iba ang tama ng kanyang damdamin kay Rebecca. Isang umaga, napansin ni Andre ang asawa ni Rebecca na papasakay sa kotse, kasama ang sekretaryang mas masaya pa sa bonus. Agad niyang hinabol ang kotse, may kutob na may hindi magandang ginagawa. At sa isang kisap mata, sinadyang banggain ni Andre ang sasakyan nito. Parang eksenang may halong galit at plano. Bumaba ang asawa ni Rebecca, iritang-irita. Ayon sa plano, inabot ni Andre ang kanyang calling card, sabay alok na siya na ang bahala sa gastos sa pagpapaayos ng kotse. Nang makauwi ang asawa ni Rebecca, iniabot nito ang calling card kay Rebecca, isang piraso ng papel na tila sinadyang ipadala ng tadhana. Tahimik lang si Rebecca, pero sa kanyang isipan, alam niyang muling umikot ang gulong ng kwento, kasabay ng nalalapit na flight ng kanyang asawa patungong Korea para sa isang business trip. Muling nagising ang hindi maipaliwanag na bugso ng damdamin ni Rebecca nang mapansin niya ang isang lalaki na may misteryosong presensya, yung tipong hindi gwapo, pero may dating na parang may tinatagong loyalty card sa kasalanan. Nagpaalam ang kaibigan na mauuna na. Iniwan si Rebecca sa piling ng mga sapatos at ng kanyang kumakalam na imahinasyon. Pagkakataong pabor sa telenovela, lumapit ang lalaki at nagtanong tungkol sa sapatos, pero sa hindi inaasahang twist, pansamantalang isinara ang tindahan, hindi dahil late na, kundi dahil may susukatin daw si Rebecca, isang fitting session na hindi para sa paa, kundi para sa kanyang kakayahang magpigil ng tukso. Isang araw, si Rebecca na mismo ang tumawag sa taong nakabangga ng kotse nila. Laking gulat niya nang si Andre pa lang nasa kabilang linya. Biglang natuyuan ng laway si Rebecca. Imbes na makipag-usap ng maayos, dali-dali siyang nagpaalam at umalis. Parang napaso sa mainit na flat iron ang kanyang konsensya. Dumating din ang araw ng pagbabalik ng kanyang asawa mula Korea. Isang gabi, pag-uwi ni Rebecca, nadatnan niyang magkaharap na ang kanyang asawa at si Andre, nag-uusap tungkol sa pagpapagawa ng kotse. Ang hindi alam ng kanyang asawa, may mas malalim na pakay. Si Andre sa kanyang pagbisita, hindi lang kotse ang gusto niyang ipaayos, kundi ang relasyon nila ni Rebecca na mas sirang-sira na sa moral compass.
Kinabukasan, sa kanilang pagkikita, inalok siya ni Andre ng isang candy, yung klaseng candy na hindi ibinebenta sa grocery. Tumanggi siya sa una, pero sa kakakulit, napilit din. Pagkatapos inumin ito, unti-unting nagbago ang kanyang pakiramdam, parang nilunod sa sarili niyang alaala at pantasya. Nawala siya sa sarili, at nang magising, kinabukasan na. Halos isang buong araw ang lumipas na wala siyang matandaan. Pag-uwi niya sa bahay, sinalubong siya ng tanong ng asawa. Saan siya galing? Bakit wala siya buong araw? Ngunit tila nahahalata na ng asawa ni Rebecca na may hindi siya sinasabi. Unti-unti nang nagbabago ang ihip ng hangin sa kanilang tahanan. Isang araw, bumisita si Rebecca sa paaralan ng kanilang anak. Habang nasa loob ng campus, bigla na namang lumitaw ang espesyalistang stalker ng tadhana, si Andre. Nagalit si Rebecca. Matagal na nilang napag-usapan na titigil na siya sa pangugulo. Pero matibay ang palusot ni Andre. Naroon daw siya para sa kanyang pamangkin na nag-aaral din sa parehong eskwelahan. Napaisip si Rebecca, baka nga nagkataon lang. Kaya binaling na lang niya ang atensyon sa anak. Ngunit bago pa tuluyang lumamig ang sitwasyon, napansin niya si Andre mula sa malayo. Nakangiti habang palihim siyang kinukuhanan ng litrato. Pabalik sa kanilang bahay, mas ramdam na ni Rebecca ang lalim ng agwat sa kanilang mag-asawa. May lamat na sa samahan, tila ba bawat sulyap ay may kahalong pagdududa. Hindi maiwasang mag-isip si Rebecca kung may nalaman na nga ba ang kanyang asawa. Sa takot at kaba, madalas na siyang kumonsulta sa kanyang matalik na kaibigan. Lahat ng paraan sinubukan, bonding, luto ng paboritong ulam, bagong hairstyle, pero parang wala pa ring epekto. Parang kumakanta sa taong may earphones. Isang gabi, nadala siya ng kutob. Sinundan niya ang kanyang asawa patungo sa isang malaking kondo. Sa pagbukas ng pinto, tumambad sa kanya ang eksenang bumiyak sa kanyang puso. Nandoon ang sekretarya, nakangiti, at sinalubong pa ng halik ng kanyang asawa. Mula sa di kalayuan, kitang-kita ang pagtataksil. Sobrang sakit. Sa isang iglap, napagtanto niyang pareho lang pala silang dalawa. Magkabilang dulo ng parehong pagkakamali. Umiiyak siyang umalis, ngunit gaya ng laging biglang sumusulpot sa maling oras, muli na namang nagpakita si Andre. Palihim pala siyang sinundan. Sa isip ni Andre, ito na ang tamang sandali para mapasok ang pusong sugatan ni Rebecca. Habang nag-uusap sila sa ilalim ng ulan, dumating si Eva, ang nobya ni Andre, bitbit ang lahat ng hinala at sama ng loob. Sa gitna ng tensyon at pagtatalo, hindi inaasahan ang pagkakabigla.
Natulak ni Andre si Eva at sa malas nauntog ito sa pader. At ang gabi na drama ay biglang naging emergency scene. Sa bahay, hinarap ni Rebecca ang kanyang asawa. Handa siyang ilabas ang lahat ng sama ng loob. Ngunit bago pa lumala ang sitwasyon, inamin ng kanyang asawa na mahal pa rin niya si Rebecca. Matagal na raw niyang iniwan ang sekretarya at pilit na sinusubukang ayusin ang kanilang relasyon. Matapos ang gabing iyon, sa kabila ng lamig ng mga nakaraang gabi, muling nagbalik ang init ng pagmamahalan sa kanilang pagsasama. Parang pelikulang may happy ending. Samantala, si Andre ay hindi nakaligtas sa karma. Binugbog siya ng grupo ng mga kapatid ni Eva bilang ganti sa nangyari. Nauwi siya sa ospital at kalaunan ay ikinulong dahil sa kanyang kaso. Di nagtagal, bumisita si Rebecca sa piitan. Doon, hinarap niya si Andre at inamin ang lahat ng kanyang pagkakamali. Sa wakas, nailabas na rin niya ang bigat na matagal na niyang kinikimkim. At sa kabila ng lahat, tinanggap pa rin siya ng kanyang asawa, isang taong, sa kabila ng mga sugat at pagkakamali, ay pinili pa ring magpatawad. At dito man nagtatapos ang pelikula hanggang sa muli.